Sa pagsikat ng umaga sa ating mga mata, itinataas natin ang ating mga puso sa Diyos na naghahari sa buong mundo, sa Panginoon na umalalay sa sansinukob at yumuyuko pa rin upang pakinggan ang panalangin ng bawat bata na tapat na naghahanap sa Kanya. Inaakay tayo ng Awit 9 sa isang lugar ng pasasalamat at papuri na nagpapaalala sa atin na may kagalakan sa pagkilala sa mga kababalaghang nagawa na at patuloy na ginagawa ng Panginoon sa ating buhay. Isang paanyaya sa atin na huwag hayaang magsimula ang araw nang hindi muna binubuksan ang ating mga labi sa pagsamba at paglalahad ng ating pagtitiwala sa harap ng Diyos. Sa paggising, madalas tayong nalulula sa mga alalahanin, pangako at pag-iisip na sumusubok na nakawin ang ating kapayapaan. Ngunit ngayon, nagpasya tayong ituon ang ating mga puso sa isa na nagpapanatili sa atin. Pinipili ang pasasalamat kaysa pagkabalisa. Pinipiling umawit sa kataas-taasan kahit na bago ang anumang tugon. Dahil kapag ang kaluluwa ay yumuko sa harap ng lumikha, lahat ng iba pa ay nahuhulog sa lugar. Sa simula ng panalanging ito, naaalala natin na ang buhay ay isang banal na regalo, na ang hininga sa ating mga baga ay hindi isang bagay ng pagkakataon, ngunit ang bunga ng biyayang sumasaklaw sa atin. Kahit na dumaan tayo sa mga paghihirap kahapon, kahit na may mga laban sa hinaharap, ngayon ay isang araw upang ipagdiwang na hindi tayo nag-iisa. Ang Panginoon ay nananatiling ating kanlungan at ang kanyang katapatan ang garantiya na hinding-hindi tayo pababayaan. Ipinahayag ng salmista, "Aawit ako sa Panginoon ng buong puso ko. Sasabihin ko ang lahat ng iyong kamanghamanghang mga gawa." Ito ang postura na pipiliin nating gawin ngayong umaga. Ang ibuka ang ating mga bibig, hindi para bumulong-bulong, kundi ipahayag ang mga dakilang gawa ng Diyos. Ang pagkilala sa kanyang kabutihan ay nagpapaalala sa atin na sa ibabaw ng kabaligtaran ng hangin, may makapangyarihang kamay na gumagabay sa ating mga hakbang. At kapag isinabuhay natin ang papuri na ito, may nangyayari sa loob natin. Ang kalungkutan ay nawawala, ang takot ay humina, at ang pag-asa ay muling isilang. Dahil ang papuri ay higit pa sa mga salita, ito ay isang espiritual na kilos na nagbabago sa kapaligiran ng puso. At ngayong umaga, habang nagninilay-nilay tayo sa Awit 9, inaanyayahan natin ang banal na espiritu na punan ng bawat bakanteng espasyo, gawing mga kanta ang mga alalahanin at baguhin ang ating lakas. Naway ang panalanging ito ay maging panimulang punto para sa isang araw ng tagumpay, kapayapaan at tunay na kagalakan.
Itinuturo sa atin ng Salmo na kahit sa panahon ng kahirapan, may ligtas na lugar sa papuri. Si David, sa kanyang paglalakbay, ay humarap sa mga labanan, pag-uusig at mga sandali ng matinding dalamhati. Gayunpaman, pinili niyang ibuka ang kanyang mga labi para palakihin ang Panginoon. At ito ay nagtuturo sa atin na ang papuri ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari, ngunit sa pananalig na ang Diyos ay nananatiling pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ang papuri ay hindi pagtanggi sa sakit, ngunit pagpapahayag na hindi ito mas dakila kaysa sa Diyos na namamahala sa sansinukob. Ito ay pag-alala na ang bawat kahirapan ay nahahanap ang limitasyon nito sa autoridad ng lumikha. Kapag nagpupuri ka, tumulo man ang luha, muling pinagtitibay ang iyong pananampalataya. Kapag nagpasya kang palakihin ang Diyos, kahit na ang iyong puso ay wasak, ipinapahayag mo na may pag-asa. Ang papuri ay nagbabago sa espiritual na kapaligiran dahil kapag ang bibig ay bumuka para sa kadakilaan, ang kaaway ay nawawalan ng lupa at ang kaluluwa ay nakatagpo ng ginhawa. Kaya naman ngayong umaga, huwag nating hayaang patahimikin tayo ng dalamhati. Sa halip, ibahin natin ang bawat mahihirap na alaala sa isang pagkakataon para sa pagsamba. Kung kahapon ay may mga pakikibaka, ngayon ay may papuri. Kung kahapon ay nagkaroon ng katahimikan ng kaluluwa, ngayon ay magkakaroon ng isang awit ng pag-asa. At tulad ng salmista, natututo tayong magsaya hindi sa kung ano ang mayroon tayo, kundi sa kung sino ang nasa tabi natin. Hindi pinababayaan ng Diyos ang kanyang nilikha. Siya ay nananatiling makatarungan, matatag at kasalukuyan. Inalalayan tayo ng kanyang kamay kapag naiisip nating mahulog, pinoprotektahan tayo ng kanyang braso kapag gusto tayong palibutan ng mga anino. Sa makatuwid, maaari nating simulan ang araw na ito sa pagpapahayag. Ang Panginoon ay aking kanlungan, aking muog, aking mataas na kanlungan sa mga panahon ng kabagabagan. Ang mga salitang ito ay hindi lamang tula. Sila ay walang hanggang katotohanan na natutupad sa buhay ng mga naniniwala. Ngayon, bago tayo magpatuloy sa panalanging ito, nais kong buksan ang aking puso sa inyo na sumusunod sa akin. Kung ang salitang ito ay naantig sa iyong buhay, kung ang sandaling ito ng panalangin ay nagdulot ng kapayapaan sa iyong puso, inaanyayahan kita na sumali sa komunidad na ito ng pananampalataya ng mas malalim.
Mag-subscribe sa channel, hindi lamang bilang isang taong sumusubaybay sa isang pahina, ngunit bilang isang taong nagpasyang maglakad ng magkasama sa panalangin. Gayon din, iwanan ang iyong amen o ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, dahil nais naming mamagitan sa iyo at para sa iyo. Hindi ka lamang isa pang numero, bahagi ka ng isang pamilya na naniniwala sa kapangyarihan ng panalangin. Naway ito ang simula ng isang bigkis ng pananampalataya na magpapatibay sa ating kapwa. Ang Awit 9 ay nagpapakita rin sa atin ng isang Diyos na hindi lamang nakikinig sa ating mga luha, kundi kumikilos din ng makatarungan. Ang Panginoon ay siyang humahatol ng matuwid na nakakakita ng puso at hindi nalinlang sa anyo. Ito ay kaaliwan para sa mga nakadarama ng inaapi at ginawang mali dahil may Diyos na nagtatanggol sa layunin ng kanyang bayan. Sa mga panahon ng gayong kawalang katiyakan, kapag ang katiwalian at karahasan ay tila nangingibabaw, ang ating mga puso ay nakakapanatag sa pagkaalam na tayo ay wala sa awa ng kasamaan ng tao. May isang makatarungang hukom na namamahala sa langit at lupa, at sa harap niya ay dapat yumukod ang lahat ng kawalang katarungan. Naranasan ni David ang katotohanang ito. Naranasan niya ang pag-uusig at paghamak, ngunit nakita niya ang kamay ng Diyos na kumilos sa kanyang pagtatanggol. At ito ay nagtuturo sa atin na kahit na mabigo ang hustisya ng tao, ang katarungan ng Panginoon ay hindi. Kapag ang kaaway ay tila nanaig, ang Panginoon ang may huling salita. Ito ay isang kaginhawaan para sa mga nakakaranas ng kanilang sarili na pagod sa pakikipaglaban sa kanilang sariling lakas. Ipinaalaala sa atin ng awit na ang kataas-taasan ay nagiging kuta para sa mga nagdurusa, isang ligtas na kanlungan para sa mga nagtitiwala sa Kanya. Naway magpahinga tayo ngayong umaga sa katiyakan na hindi natin kailangang pasanin ang bigat ng mga labanan ng mag-isa dahil ang Diyos ay bumangon bilang tagapagtanggol ng kanyang bayan. At ang pagkilalang ito ay gumising sa dalawang saloobin sa atin, pasasalamat at pagtitiwala. Pasasalamat dahil alam nating iniligtas na niya tayo sa maraming panganib nang hindi natin namamalayan. Magtiwala dahil kahit sa hindi pa natin naiintindihan, patuloy siyang kumikilos para sa atin. Ang panalangin pagkatapos ay nagiging isang pagkilos ng pagsuko kung saan kinikilala natin, Panginoon, Wala akong kontrol, ngunit alam ko na Ikaw ay makatarungan at tapat. Ang aking buhay ay nasa iyong mga kamay. Kapag huminto tayo upang pagnilayan ang kadakilaan ng Diyos, inaanyayahan tayong magalak sa kanyang mga kababalaghan. Ang buhay mismo ay isang himala. Ang paghinga, pagdilat ng ating mga mata, ang pagkakataon para sa panibagong araw ay malinaw na mga senyales na siya ay umalalay sa atin. Ngunit higit pa diyan, ilang beses na tayong pinrotektahan ng Panginoon nang hindi natin namamalayan? Ilang beses na niyang binuksan ang mga pintong tila imposible? Ilang beses na siyang nagbuhos ng kapayapaan sa gitna ng isang panloob na bagyo? Inaakay tayo sa Awit 9 na alalahanin at isalaysay ang mga gawa ng Panginoon at pinalalakas nito ang ating pananampalataya. Dahil ang alaala ng mga gawa ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang mga darating pa. Sa sandaling ito ng panalangin, tinawag tayong tumingin hindi lamang sa mga kahirapan, kundi sa mga kababalaghang naranasan na. Marahil ay hindi pa natutupad ang lahat ng mga pangako. Marahil ay may mga lugar pa na naghihintay. Ngunit ang Diyos na nagawa na ito ay patuloy na gagawin ito. Hindi siya nagbabago at ang kanyang katapatan ay nananatili sa bawat henerasyon. Kaya hayaang mapuno ang ating mga puso ng papuri, hindi para sa kung ano ang kulang pa, ngunit para sa kung ano ang mayroon na tayo, ang presensya ng isang tapat na Diyos. At gusto kong samantalahin ang pagkakataong ito para makipag-usap ng direkta sa iyo, na kasama namin sa panalanging ito. Kung nararamdaman mo na ang mensaheng ito ay nakipag-usap sa iyong kaluluwa, na ang channel na ito ay naging isang puwang kung saan ang iyong pananampalataya ay nabago, hinihiling ko sa iyo, manatili sa amin. Mag-subscribe sa channel, ibahagi ang panalangin na ito sa isang taong nangangailangan, at iwanan ang iyong patotoo sa mga komento. Ang iyong kilos ay maaaring ang sagot na kailangan ng isa pang puso. Dito, hindi lang tayo sama-samang nagdarasal, tayo ay nagtatayo ng isang network ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. At ikaw ay isang pangunahing bahagi nito. Habang nagpapatuloy tayo sa Awit 9, makikita natin ang katiyakan na ang Diyos ay isang ligtas na kanlungan para sa mga nagtitiwala sa Kanya.
Nangangahulugan ito na kahit na ang mga pangyayari ay sumisigaw ng iba, mayroong isang kanlungan kung saan ang kaluluwa ay nagpapahinga. At ang kanlungang ito ay hindi isang pisikal na lugar, ngunit ang presensya ng Panginoon. Gaano kadalas tayo humahabol sa seguridad ng tao pagkatapos ng marupok at panandaliang suporta at nakakalimutan na ang tunay na tulong ay nagmumula sa Diyos? Itinuro sa atin ng salmista na ibaling ang ating mga puso sa kataas-taasan, alalahanin na sa Kanya lamang tayo makakatagpo ng hindi matitinag na kapayapaan. Ang pagtitiwala na ito ay hindi naglalayo sa atin sa katotohanan, ngunit nagbibigay ng kapangyarihan sa atin na harapin ito, dahil ang Panginoon ay hindi nangangako ng kawalan ng mga pakikibaka, ngunit isang patuloy na presensya. Hindi niya ginagarantiya ang walang luhang paglalakbay, ngunit nag-aalok ng ginhawa sa bawat pag-iyak. At ito ang nagpapanibago sa lakas ng puso. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Panginoon, hindi tayo lumalakad ng mag-isa. Siya ay nagiging liwanag sa gitna ng kadiliman, direksyon sa gitna ng pag-aalinlangan at lakas sa gitna ng takot. Naway ipahayag natin ngayong umaga, kahit hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa akin, nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon. Kahit na ang gabi ay mahaba, alam ko na ang araw ng iyong presensya ay nagbibigay liwanag sa aking araw. Ang pagpapahayag na ito ng pananampalataya ang susi na nagbubukas ng mga bagong abot-tanaw at nagpapanibago ng pag-asa. Ang Awit 9 ay isa ring paanyaya sa pag-asa. Ang Panginoon ay bumangon upang hatulan ang lupa at ang kanyang katarungan ay mananaig. Ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo lumalakad ng walang kabuluhan, na ang buhay ay hindi pinamamahalaan ng kaguluhan, ngunit ng isang Diyos na may layunin. Ang pag-asa kapag nakasalig sa Diyos ay nagbabago sa atin, dahil hindi na tayo tumitingin sa hinaharap ng may takot, kundi may kumpiyansa. Alam natin na ang Panginoon ay naghahari at ang lahat ng mga bagay ay nagtutulungan sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Ang katiyakang ito ay nagbabago sa paraan ng pagharap natin sa kasalukuyan. Ang minsang tila hindi kayang tiisin ay naging pagkakataon upang makita ang kamay ng Diyos na kumikilos. Ang dating tila nawala ay nagiging eksena ng isang bagong simula. At sa gayon, ang kaluluwa ay nakatagpo ng kapayapaan sa gitna ng mga bagyo. Ang pag-asa ay hindi lamang optimismo.
Ito ay isang pananalig na nakaugat sa katapatan ng Diyos. Ito ay nagtitiwala na ang nagsimula ng mabuting gawain sa atin ay kumpleto nito. Ipinapahayag nito na kahit sabihin ng mga pangyayari na hindi, ang huling salita ay nagmumula sa Panginoon. Ngayong umaga, tinawag tayo upang i-renew ang pag-asa na ito, upang tumingin sa kabila ng mga paghihirap at pagnilayan ang Diyos na nagbabago ng mga imposibleng sitwasyon. Inaabot natin ang pagtatapos ng panalanging ito ng may pusong puno ng pasasalamat. Ang Awit 9 ay umakay sa atin na kilalanin ang kadakilaan ng Panginoon upang ipahayag ang kanyang mga kahanga-hangang bagay at magpahinga sa katiyakan na siya ay makatarungan, tapat at makapangyarihan upang suportahan tayo. Ngayon, pinili nating simulan ang araw na umaawit ng mga papuri, hindi dahil perpekto ang lahat, kundi dahil alam natin kung kanino tayo naniniwala. Ang buhay ay magkakaroon ng bagong kahulugan kapag inilagay sa mga kamay ng lumikha. Sa sandaling ito, ipinagkakatiwala natin sa Panginoon ang ating mga plano, ang ating pamilya, ang ating mga pangarap, at ang ating mga hamon. Ipinapahayag namin na ang araw na ito ay gagabayan ng Kanyang biyaya. Naway maliwanagan ang bawat hakbang ng Kanyang presensya. Naway gabayan ng Kanyang karunungan ang bawat desisyon. At naway maipakita natin ang pag-ibig ni Kristo sa lahat ng bagay. At sa pagtatapos, ipahayag natin ng may pananampalataya, Panginoon, awit ako ng buong puso at magsasaya sa iyong mga kamangha-manghang gawa. Ikaw ang aking kanlungan, aking pag-asa at aking lakas. Naway ang panalanging ito ay maging binhi ng kapayapaan sa iyong puso, lakas para sa iyong paglalakbay, at katiyakan na hindi ka nag-iisa. Lumakad ngayon ng may pananalig na ang Panginoong makapangyarihan ay nasa iyong tabi at ang iyong buhay ay ligtas sa kanyang mga kamay.